So mga bagay na kailangan nyong gawin upang sagad ang maging takot ng isang lalaki na maagaw ka ng iba. So mga kamamay, mahalaga po na bigyan natin ng takot ang isang lalaki. Yung tipong baka maagaw tayo ng iba. Bakit po mahalaga yan? Mahalaga po yan para muling umangat ang value ninyo, ang halaga ninyo sa isang lalaki. Sapagkat pag nawala na po yung value, eh baka mamaya hindi na po maging maayos ang takbo ng inyong relasyon. Baka mamaya niloloko na pala kayo ng isang lalaki, hindi nyo pa alam. Baka mamaya hindi na po kayo napapriority ng isang lalaki, eh hindi nyo man po sinasabi. Kaya mga kamamay, mahalaga po na muling umangat ang halaga ninyo. O matakot ang isang lalaki na baka maagaw ka ng iba. So sa videong ito, isi-share ko sa inyo ang ilang mga bagay na kailangan nyong gawin, kailangan nyong aksyonan at dapat maging kayo upang sa ganon, matakot nga ang isang lalaki na maagaw ka ng iba. So mga kamamay, isa lang palaging hinihiling ko, wala naman po itong bayad. Just click the subscribe button at i-like po ninyo ang videong ito. Kung nagawa nyo na po yan mga kamamay, maraming maraming salamat po sa inyo at simulan na po natin ang topic natin ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan nyong gawin upang talagang sagad ang maging takot ng isang lalaki na maagaw ka ng iba? So number 1, self-detachment. Anong ibig sabihin nitong self-detachment na to? So kung may mga panahon, may mga araw, may mga pagkakataon na talagang hindi mo maramdaman ang isang lalaki, yung tipong cold talaga siya sa iyo. Ibig sabihin, hindi ka na talaga niya binibigyan ng oras. O kung may binibigay mang oras, eh hindi na ganun karami o hindi na ganun kalalim. Okay? So parang ano lang eh, kamustahan lang. For example, magchat-chat siya sa'yo, kakamustahin ka lang, okay na. Wala man lamang malalalim na conversation na pinag-uusapan kayo. Wala kayong mga plano. Wala kayong nagiging lakad. Kung dati-rate, sabi ko nga, nagsisimba kayo linggo-linggo, pero ngayon, hindi na nangyayari. Yung inyong pagde-date na lingguhan, ang nangyayari once in a month na, minsan nauudlot pa. Kapag kaganyan mga kamamay na hindi na magparamdam ng pagmamahal ng isang lalaki at hindi nyo na maramdaman ang pagmamahal ng isang lalaki, self-detachment po. Unti-unti po kayong lumayo sa kanya. Kung hindi kayo binibigay ng oras, huwag nyo rin po silang bigyan ng oras para malaman po nila kung ano ang pakiramdam ng kanilang ginagawa sa inyo. Okay? So, huwag kayo masyadong available palagi sa isang lalaki kung alam nyo pong nagiging masyadong siyang busy, masyado na siyang maraming inuuna. So, kailangan nyo muna pong lumayo sa kanya para makita niya ang halaga mo.
Okay, para malaman niya kung ano ang buhay niya kapag wala ka. So, huwag palaging available sa isang lalaki, huwag palagi po kayong nagpupumilit na magpapansin sa isang lalaki, huwag pong ganon. Lalo po kayong hindi papansinin. Hayaan niyo pong hanapin po nila ang atensyon ninyo, ang value ninyo, ang presensya ninyo kapag ka po kayo ay nag-self-detachment sa kanya. So makakatulong po yan upang matakot ang isang lalaki na maagaw ka ng iba sapagkat hindi ka na nagiging interesado sa kanya eh. Lumalayo ka na sa kanya eh. So hahanapin ka niya. At pag nakita niya na nagiging busy na siya, so muli siyang magkakaroon ng oras. Okay, para habulin ka. Dahil nga nakikita niya na lumalayo ka eh. At yun ang matibay na ebidensya, mga kamamay, na talagang ang isang lalaki ay matatakot na lumayo ka sa kanya. Kaya maganda dito mga kamamay, gamitin niyo po yung self-detachment para makita niya ang halaga mo. So number 2, level up mo ang sarili mo. Yes mga kamamay, napakahalaga nito. Baka mamaya kaya pala ang isang lalaki hindi ka na pinapriority. Kaya pala ang isang lalaki ay madalas na ang pag-uwi ng late. Kaya pala ang isang lalaki ay pumoporma na sa ibang babae dahil nga hindi mo na masyadong inaayos o inaalagaan ng sarili mo. Masyado ka nang nalolosyang, masyado ka nang tumatanda. 30 ka pa lang, 40 ka pa lang, pero ang itsura mo parang 50 ka na eh, parang senior ka na. Okay? But ganyan mga kamamay, babae kayo at kailangan ayusin niyo ang sarili ninyo. Walang ibang mag-aayos niyan kundi kayo. Alangan namang ipag-ayos pa kayo ng inyong mga mister, ng inyong mga jowa para lamang masabing inaalagaan yung inyong sarili. Hindi po mangyayari yun mga kamamay. Ang pag-aayos, ang pag-aalaga ng inyong sarili ay magsisimula sa inyo. Walang ibang gagawa niyan. At yan ang kadalasang nagiging dahilan mga kamamay ng ibang mga lalaki kung bakit sila ay tumitingin sa iba. At ang mga lalaki niya na hindi talaga matatakot na baka maagaw ka ng iba. Eh baka nga matuwa pa ang mga yan, na baka agawin ka ng iba sapagkat losyang ka na, pangit ka na. Okay, matutuwa pa yung mga yan na maagaw ka ng iba. Kasi nga, hindi ka na attractive. At paano muling manumbalik ang attraction mo pagdating sa isang lalaki? Eh simulan mo yan sa pamamagitan ng pag-aayos po ninyo ng inyong sarili. Sa pamamagitan ng muli niyong pag-ehersisyo. Kung dati-rati, ang ganda-ganda ng balakang ninyo, ang ganda-ganda ng hinaharap ninyo, eh ngayon, laylay na. Eh ngayon, ubos na ubos na. Eh bakit naman ganun mga kamamay? Muli niyo pong ibalik ang alindog ninyo, ang ganda ninyo, mag-level up kayo at sigurado ako, maraming mga kalalakihan ang matatakot. Baka nga paglabas ka ng bahay eh, hindi ka niyan pagsuotin ng mga shorts, hindi ka niyan pagsuotin ng mga Crop top, di ba? Ipasusuot sa inyo yan. Ang ipasusuot sa inyo ng mga yan, nakapantalon kayo, tapos naka-jacket, kahit banas na banas. Dahil nga, sexy ka na. Ayaw niyang makita ang katawan mo ng ibang mga lalaki dyan sa kanto, di ba? Di ba gusto niyo yun? Talagang ang isang lalaki ay matatakot na baka maagaw ka ng iba. At simulan mo yan sa pagle-level up ng sarili mo. Okay? So next, magkaroon ka ng mystery factor. Yes, lagi ko sinasabi yung mystery factor. Huwag kayong palaging magpakontrol sa isang lalaki. Huwag kayong pumayag na palaging siya yung masusunod. Kailangan may kalayaan pa rin kayo. Kailangan hindi kayo, ika nga, napipredict ng isang lalaki. Yung tipong kayo ay umalis, halimbawa, magpapaalam kayo, babe, sisimba muna kami ha. Gagala muna kami ng tropa. Pag sinabi niya na, o saan kayo pupunta? Ano lang, gagala lang dyan sa labas. Sino kasama mo? Sabihin mo, later ka na lang magkukwento. Okay, so sa ganung bagay mga kamamay, magtataka ang isang lalaki, mag-iisip ang isang lalaki. So, iisipin niya na, sino kaya mga kasama nito? Saan pa kaya ito mga pupunta? So, mag-iisip niya kung sino kasama mo. Ngayon, ipapakita mo sa kanya na hindi ka ganung kadali kontrolin. Okay, mag-iisip ang isang lalaki kung sinong kasama mo. Baka mamaya kung sinong lalaki ang kasama mo, so magkakaroon niya ng takot sa kanyang sarili. Okay, pero dahil nga may tiwala siya sa iyo, eh syempre, mababawasan kahit papaano at hindi nga lang maaalis sa kanyang damdamin at puso at isipan na talagang matakot siya kung sinong makakasama mo. Kaya mas magandang gawin yun mga kamamay. Add a little mystery. Okay, pagdating sa inyong sarili, para sa ganon, lagi pong ang isang lalaki ay natatakot na baka maagaw ka ng iba. So next, ipakita mo na may hangganan ka kahit mahal mo siya. Ito yung kalimitang hindi na po nagagawa at naipararamdam na sasabi ng isang babae sa isang lalaki. Yung tipong dahil mahal na mahal mo yung lalaki, tinitiis mo na lang yung lahat. Dahil mahal na mahal mo yung lalaki, nagiging martir ka na lang. Which is mali po yun mga kamamay. Kung merong problema sa inyo na ginagawa ang isang lalaki, for example, madalas na siyang umuuwi ng gabi, hindi na okay sa'yo, hindi ka na komportable, baka nang bababae na siya, baka kung ano pang ginagawa niya sa labas. So kapag ka ganon, i-address nyo na po yun mga girls. Sabihin nyo sa kanya, mukhang napapadalas na ang pag-uwi mo ng gabi, hindi na ako komportable sa iyo. Okay, tapos kung ano-ano ng dahilan na sinasabi sa iyo, kapag ka ganun mga kamamay, sabihan nyo po ang isang lalaki na hindi ka komportable nga sa ginagawa niya, so hindi ka mapakali, nangangamba ka, at hindi okay yun sa iyo. Sabihin mo ng maayos. Sabihin mo, babe, kung palagi kang ganyan, tapos nadududa na ako sa mga dahilan mo, eh baka mamaya Ano muna ako, doon muna ako umuwi sa probinsya o doon muna ako kay nanay makitulog sapagkat nalilate ka ng uwi, lalo pat buntis ako. Di ba? Sabihin mong ganon. O kaya naman pagka paulit-ulit pa rin, nasabi mo na hindi nadadala o hindi tinitigil, sabihin mo sa kanya, kapag ka ganito tayo ng ganito, baka makapaghiwalay na ako sa iyo sapagkat masyado kang maraming itinatago at inililihim. Hindi na okay sa akin yon. Ano pat asawa mo ako, tapos hindi mo naman sinasabi sa akin ng lahat. So maglagay ka ng limitasyon, kamamay. Maglagay ka ng boundary sa sarili mo. Kung hindi ka na komportable, sabihin mo sa kanya at dapat handa kang lumayo kung kinakailangan. Handa ka dapat na mag-step backward sa kanya kung kinakailangan. Okay, makakatulong yun mga kamamay para ang isang lalaki ay magising upang ang isang lalaki ay matuto magtanda. Kaya mga kamamay, mahalaga po yun na kailangan nyo pong sabihin na dapat kayo ay may hangganan kahit mahal nyo pa ang isang lalaki. So next, panatilihin ang social life mo. Yes, mga kamamay, hindi naman kayo nag-asawa kayo, nagjowa kayo, eh dapat sila na lang palagi ang makakasama ninyong lumabas. So, kailangan nyo rin po na makimingle, okay? Makisama sa mga kaibigan po ninyo sa labas ng inyong relasyon. Pupwedeng once in a week, pupwede kayong sumimba, gumala. Okay, pakita nyo po sa isang lalaki na kaya nyo ring sumaya kahit wala siya. Kaya mong mahanap ang ligaya, ang saya, ang tawa, ang ngiti sa mga kaibigan mo kahit wala siya. At sa paraang yan at pagkakataong yan, mga kamamay, makikita yan ng isang lalaki na kaya mo palang gumalaw, kaya mo palang lumakad, kaya mo palang ngumiti, kaya mo palang lumayo, kaya mo palang makapag-isa nang hindi siya kasama. So makikita ng isang lalaki ang halaga mo kapag ka nagiging masaya ka sa ibang mga tao. Sapagkat pupwede kang i-value ng ibang tao, pupwedeng may manligaw sa iyo, pupwedeng may maging stranger sa iyo. At yun ang ika nga may isip ng isang lalaki para kabahan siya na baka mamaya sa paglabas-labas mo may makilala ka, okay? May kumausap sa iyo. So kaya mahalaga mga kamamay na talagang panatilihin mo ang social life mo sapagkat makakatulong nga yan, isa yung factor upang ang isang lalaki ay kabahan na baka maagaw ka ng iba. And last, mag-no contact rule kung kinakailangan. Yes mga kamamay, wag lang puro salita. Wag lang puro pagkausap ang ginagawa ninyo. Kung talagang kinausap nyo na talaga yung lalaki, sinabi nyo na yung mga limitations, yung mga hangganan ninyo sa kanya, yung tipong kapag ka hindi na okay sa inyo yung mga nangyayari, lagi siyang umuuwi ng gabi, lagi siyang late na sa inyong mga usapan, pumapalya na siya sa kanyang mga promises, kapag ka ganun mga kamamay, at nasabihan nyo na sila na hindi okay sa inyo, na hindi okay yung nararamdaman ninyo, eh baka kailangan nyo ng mag-no contact rule kung kinakailangan. Okay? Sapagkat ang isang lalaki, hindi talaga nakikita ang halaga ng isang babae kung kagaya mo hanggat hindi ka lumalayo.
Okay? Kahit sabihin mo sa kanya, kahit mag-usap kayo ng mahinahon, kahit magtapat ka ng nararamdaman mo, umiyak ka na nga nung nakaraan dahil sa hindi mo na kaya yung sakit na nararamdaman, sakit na ginagawa sa iyo, pero patuloy pa rin siya sa kanyang ginagawa. So ito na yung pagkakataon mga kamamay. Huwag nang salita. Kailangan nyo nang gawa ng aksyon. Lumayo muna kayo. Mag no contact rule, huwag magparamdam. Para maramdaman din ng isang lalaki kung ano yung sakit ng mawalan. Ano yung sakit ng layuan. Kaya makakatulong yung no contact rule mga kamamay upang makita ng isang lalaki yung halaga mo at matakot na maagaw ka ng iba. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay ang mga bagay na kailangan nyong gawin upang sumagad ang takot ng isang lalaki na baka maagaw ka ng iba. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, sana ay nakakatulong. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video ito. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.